Inamin ng pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP BARMM na malaking hamon pa rin ngayon ang siksikan o congestion ng mga inmates sa mga kulungan sa rehiyon. Sinabi ni BJMP BARMM Chief Operations Officer Jail Senior Inspector Idelberto Franco na dahil sa kakulangan ng mga kulungan ay hindi na nasusunod ang standard pagdating sa bilang ng inmate kada kulungan. Sa standard anya ng United Nations o UN, nasa 7 square meter na sukat ng kulungan ang kailangan para sa isang inmate. Sa isang standard na kulungan naman na may sukat na 5 by 10 square meter ay iilan lang dapat sana ang makakapasok dito. Pero dahil walang mapaglagyan ng ibang mga inmate ay siksikan sila sa selda. Dagdag niya, dahil sa kakulangan ng selda ay nasa 300 ang congestion rate ngayon ng BARMM. Pero nilinaw niya na ang BARMM ang may pinakamababang congestion rate kung ikukumpara sa ibang rehiyon sa buong bansa. Bukod dito, malaking hamon din lalo na ngayong panahon ng tag-ulan ang mga pasilidad tulad ng drainage system.
Kami nagpapasalamat din dahil hindi natin inabot yung napakataas na antas ng congestion rate. Mababa lang ating congestion rate. Pinagsisikapan pa rin natin ang ating mga persons deprived of liberty ay tinutulungan natin makalaya sila ng maaga.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.